Ang kumpletong kasaysayan ng Attack on Titan, mula sa pinagmulan ng buhay hanggang sa pagbagsak ng mga bansa. Isang malalim at masusing pagsasalaysay ng buong timeline ng Attack on Titan, kung paano nagsimula ang lahat mula sa unang buhay sa mundo, hanggang sa paglitaw ng mga Titan, at ang trahedyang bumalot sa Eldia at Marley. Ito ang kumpletong pagsasalin sa Tagalog ng buong timeline ng Attack on Titan. Inilalahad nito ang paglikha ng unang Titan, ang makasaysayang tunggalian ng Eldia at Marley, ang trahedya ng pamilya ni Grisha, ang pag-usbong ng mga Titan Warriors, at ang mga pangyayaring humantong sa simula ng kwento nina Eren, Mikasa, at Armin. Nagsisimula ang buong kasaysayan ng Attack on Titan sa pinakamaagang yugto ng mundo, sa paglitaw ng kauna-unahang anyo ng buhay, ang Hallucigenia. Sa loob ng kwento, ang kakaibang nilalang na ito ang pinagmumulan ng lahat ng nabubuhay. Pagkaraan ng libo-libo hanggang milyon-milyong taon, umusbong ang makapangyarihang imperyong Eldia, lumago ang kanilang lakas at teritoryo, at isa sa mga lupang kanilang nasakop ay ang maliit pang pamayanang tinatawag noon na Marley. Dito unang ipinakilala sa kasaysayan si Ymir Fritz, ang magiging unang nagtataglay ng kapangyarihan ng mga Titan. Nang mapasakamay ng Eldia ang Marley, ginawang alipin ang mga naninirahan doon, pinagbubuhatan sila ng matinding kalupitan, kabilang na ang pagputol ng kanilang mga dila upang hindi sila makapagsalita. Sa isang araw, nakita ni Ymir ang isang baboy na nakakulong sa kulungan, at naawa siya kaya pinakawalan niya ito. Nang mabalitaan ito ng hari ng Eldia na si King Fritz, hinanap niya kung sino ang may sala. Lahat ng alipin ay agad na itinuro si Ymir. Ipinahayag ng hari na malaya na si Ymir, ngunit ang ibig sabihin niya ay malaya na ang lahat na patayin siya, kaya't hinabol si Ymir upang lipulin. Habang tumatakas, tinamaan si Ymir ng pana. Sa paghahanap ng masisilungan, napadpad siya sa isang higanteng punong may siwang sa ugat. Pumasok siya roon at nahulog sa isang malawak na kuweba na puno ng tubig. Dito niya unang nasilayan ang kakaibang nilalang, ang pinagmulan ng lahat ng buhay, ang Hallucigenia. Sa kagustuhan niyang magkaroon ng katawan na malakas at hindi namamatay, nabigyan siya nito ng kapangyarihang Titan. Sa sandaling iyon, isinilang ang kauna-unahang Titan. Nagbalik si Ymir sa Eldia at nagsilbi sa hari. Sa loob ng maraming taon, ginamit siya ni King Fritz upang sakupin ang ibang bansa, magtayo ng mga estruktura, at magluwal ng tatlong anak, sina Maria, Rose, at Sina, na magiging pangalan din ng mga higanteng pader sa hinaharap. Isang araw, sinubukang patayin ng isang asasin ang hari, gamit ang malaking sibat, ngunit sinaklolohan siya ni Ymir at tinamaan ng sibat. Kahit kaya niyang maghilom, pinili niyang bitawan ang buhay dahil nawalan na siya ng dahilan upang mabuhay. Sa takot ni Fritz na mawala ang kapangyarihan ng Titan, ipinag-utos niyang kainin ng tatlong anak ang katawan ni Ymir upang maipasa ang kapangyarihan.
Sa sandaling mamatay si Ymir, napunta siya sa Paths, isang maladyos na dimensyon, kung saan nakita niya ang punong may maliwanag na tatlong sanga, tanda na hinati-hati na ang kapangyarihan sa kanyang tatlong anak. Mula rito nagmula ang siyam na Titan, at dahil si Ymir ay namatay 13 taon matapos makuha ang kapangyarihan, lahat ng magmamana nito ay itatali sa sumampang 13, o ang 13 taong limitasyon ng buhay. Habang dumarami ang henerasyon, ipinasa sa iba't ibang pamilya ang kapangyarihan ng siyam na Titan, ngunit ang founding Titan ay nanatili sa royal family, hanggang mapunta ito sa isang lalaking nagngangalang Karl Fritz. Nahihiya at nagsisisi siya sa mga kasalanan ng kanyang ninuno, kaya't hindi siya sang-ayon sa karahasan ng Eldia. Dahil dito, nagkaroon ng alitan sa ibang maharlikang pamilya, at sumiklab ang Great Titan War. Bilang pagtatapos ng digmaan, nagkasundo ang pamilya Fritz at Tiber. Tumakas si Karl Fritz, kasama ang founding Titan at ilang Eldian, papunta sa isla ng Paradis. Dito niya itinayo ang tatlong dambuhalang pader na gawa sa Colossal Titans. Nagbanta siya sa buong mundo, kapag sila'y ginalaw, gigisingan niya ang milyon-milyong higanteng nasa loob ng pader upang wasakin ang mundo. Ngunit sa totoo lang, ito'y isang panloloko lamang. Gumawa siya ng sumpa, ang Vow to Renounce War, na nagsasabing hindi gagamitin ng sinumang royal-blooded ang founding Titan sa digmaan. Inilikha rin ang angkan ng Ackerman, mga mandirigmang hindi kayang baguhin ang alaala, at siya lang ang tanging sandata ng kaharian. Pinalitan ang apelyido ng Fritz, at ginawang Reiss upang maitago ang totoong pamilyang hari. Sa labas ng isla, nabuo ang Eldian Restorationists, mga Eldian sa Marley na nais muling ibalik ang kadakilaan ng Eldia. Kinuha nila ang isang batang babae mula sa lansangan, pinangalanan itong Ymir, at ginamit bilang simbolo, ngunit natuklasan sila ng Marley at ipinadala sa Paradis, upang gawing mga purong Titan. Pagkatapos ng 21 taon, ipinanganak si Grisha Yeager. Isang araw, isinama niya ang kanyang kapatid na si Faye, upang lumabas ng Eldian Internment Zone, isang bawal na gawain sa ilalim ng Marley. Nahuli sila ng dalawang sundalo, sina Eren Kruger at ang kasama nito. Pinili ni Grisha ang mabugbog kaysa dalhin ang kapatid sa parusa, ngunit imbes na ibalik si Faye, pinakain ito ng aso ng sundalong kasama ni Kruger. Lumaki si Grisha na puno ng galit at nag-join sa Eldian Restorationists, kung saan niya nakilala si Dina Fritz, isang tunay na ina po ng royal family. Nagkaroon sila ng anak, si Zeke Yeager, ngunit nalagay si Zeke sa gitna ng ideolohiyang pinipilit ng kanyang mga magulang, at ng pagmamanipulang ginagawa ng kanyang lolo't lola.
Samantala, sa kabila ng pader, pinalaki si Erwin Smith ng kanyang ama, na naniniwalang binura ng royal family ang alaala ng mga taong nasa loob ng walls. Dahil sa inosenteng pagsasalita ni Erwin, nalaman ito ng militar at pinatay ang kanyang ama. Sa panahong iyon, ipinanganak si Frieda Reiss, at pinamunuan ni Uri Reiss ang Founding Titan. Sinubukan siyang paslangin ni Kenny Ackerman, ngunit ito'y nabigo. Sa halip, nakuha niya ang tiwala kay Uri at nagsilbi bilang anino nito, habang lihim na nangangarap na makuha balang araw ang kapangyarihan ng Founding Titan. Habang lumalakas ang mga armas ng iba't ibang bansa, nagpasya ang Marley na kailangang bawiin ang Founding Titan. Sinimulan ang pagsasanay para sa mga magiging warrior. Dahil dito, pinilit ni Grisha at Dina si Zeke na sumali sa programa ng warrior, ngunit hindi ito nagpakitang gilas. Nakilala ni Zeke si Tom Xaver, ang Beast Titan, na naging guro at pangalawang ama niya. Nalaman ni Zeke na mabubunyag na ang Eldian Restorationists, kaya't ipinagkanulo niya ang sariling mga magulang upang mailigtas ang sarili at ang lolo't lola niya. Ipinadala ang mga Restorationists sa Paradis upang gawing Titan. Naging Smiling Titan si Dina, ngunit bago matapon si Grisha, iniligtas siya ni Eren Kruger, ang Attack Titan. Ipinasa ni Kruger ang Titan kay Grisha at iniutos na kunin niya ang Founding Titan. Nang magising si Grisha sa labas ng pader, nalito siya at halos walang maalala. Ipinadala siya sa ospital, kung saan nakilala niya si Keith Shadis. Sa pagbalik ng alaala niya bilang doktor, tumulong siya sa paggamot sa mga taga-Shiganshina mula sa isang matinding epidemya. Dito rin niya nakilala at minahal si Carla, ang magiging ina ni Eren. Sa pagdaan ng mga taon, nakuha ni Zeke ang Beast Titan, at napanayahan nina Reiner, Annie, Bertholdt, Marcel, at Pieck ang kani-kanilang Titan. Sa panahong iyon, una ring nagkakilala sina Eren at Mikasa. Iniligtas niya ito mula sa tatlong kriminal, na nagnanais ibenta siya sa black market. Dahil sa trahedyang iyon, nagising ang dugo ng Ackerman sa katawan ni Mikasa, inampun siya ng pamilya Jaeger. Isang araw, nagising si Eren mula sa misteryosong panaginip, habang naglalakad pauwi ng Shiganshina. Sinabi niya kay Mikasa na gusto niyang sumali sa scouts kahit tutol ang kanyang mga magulang.